Carlos Miguel!
Cecilia, relax.
We're just dancing, Cecilia. Lumalandi ka, and we both know it.
Cecilia, lasing ka na.
Umiinom ako ng margarita. Mukhang ikaw, gusto mo rin tumikim ng margarita.
Cecilia, tumigil ka na.
Tumigil, ha? Tumigil, ha? At ikaw, etong para sa'yo.
Cecilia! Cecilia, ano ba? Susobra ka na.
Sumusobra? Ako sumusobra?
Cecilia, enough.
Ikaw ang sumusobra!
Cecilia! Cecilia, enough. Tama na yan!
Bitawan mo!
Cecilia!
Bitawan mo!
Carlos Miguel, control your woman! Sorry, okay, aalis na kami. Lasing na siya. Cecilia, let's go!
Di ba tayo tapos, ha? Di ba tayo tapos?
Cecilia! Cecilia, let's go!
Malandi ka? Malandi kang babae ka?
Cecilia!
May araw ka rin sa akin!
Cecilia!
Let go of me!